So, yun. Welcome back. Welcome back mga boss. Pasensya na, ngayon lang tayo ulit kasi yun nga, nagkasakit ako lately. Tapos, parang nanghina ako, parang depressed, gano'n. Dami kong iniisip lately, kaya medyo nawala tayo mga boss. Pasensya na. May mga ano lang talaga, mga di mapaliwanag na <laughs> pangyayari sa akin. So, na-stress ako lately. So, tara. Ito, pambawi. Yan. Kita nyo to guys. Commonwealth. Galing kay Commonwealth. Ayan. Unbox natin ang galing kay CW. Hindi na natin papakita to in details. Kasi sensitive ang details. Sensitive eh, yan. Kumalat na sa net. Refund ko sa ano eh, drone eh. Sumikat na ako eh. So, unbox natin to guys. Pasensya na mga boss. Ngayon lang tayo. Nagkasakit kasi ako nung nakaraan guys. Mentally drained. Mentally drained po ako nung nakaraan. Medyo ngayon lang ako nakabawi-bawi. Kanina lang pala to dumating guys. Kanina lang dumating to. So, videoan agad natin. Tapos upload natin agad. Para makita agad ng ano, mundo. Makita agad ng mundo kung ano to. Kasi wala pa to eh. Nice Kicks to guys. Nice Kicks. Galing kay Commonwealth. Collaboration nila. Adidas. Collaboration pala to sa mga store, no? Di ko alam kung pang ilan si Nice Kicks eh. Pero ito yun guys. Yan. Ito yung box. Ito yung loob. Resibo. Pakita natin. SRP. Kita ba? SRP yan. Okay. Magkano daw? 7777 guys. SRP 77. Ito na. Kala ko Yeezy oh. Parang Yeezy oh. Double packaging po. May box na, tapos may box pa. Grabe ka, Commonwealth. Ang lakas mo. Double packaging ka pa, Commonwealth. Kaya pala mahal ang shipping mo. <laughs> Ito na. Ah! Ito na, guys. May karton. May karton siyang ano, protector. Parang protector to guys, oh. Lalabas ko lang ah. Dapat pala to, hindi ito tinatapon guys. Ooh. Wag niyo tatapon to guys ah. Yung mga legit may ganito. <laughs> Pag walang ganito, peke. Yan oh. Yun oh, makita yung ano, label. 7.5 oh. 200 yung shipping. Samba Nice Kicks. Kita niyo yan, Samba Nice Kicks. Size 9.5 guys. Ito yung style code. Talc. Talc. Nice Kicks. Yan. Pakita natin ilalim.
May naka, ano, emboss oh. Kita ba? May naka-emboss oh. Yun oh. Ano ba nakalagay? The respect is mutual. The respect is mutual. Ito, sa taas, pakita natin. Ayan. Consortium. Ito yun, oh, yung respect is mutual. Ito yun, guys, yung handshake. Tapos ito yung cup. Kasi may, ano, may palaro eh. Kaya may cup. So, ito pa oh. Ito yung sa kabilang side, guys. Yung kabila label. Tapos ito naman yung isa. Anong nakalagay? Round of 16. Ito yung mga naglaban-laban, 16. Yung nice kicks, ewan ko pang ilan. Ayan. May ano pa oh, badge oh. Ay ano, label, sticker label na ano, kumikinang. Ayan. Open na natin. Damn! Ito guys oh. Ito yung lid. Di angat. Nangangamoy. Nangangamoy po siya. Guys, ang bango. Ayan na. Ito yung paper, guys. May consortium. May dalawang paper. Yan. Yan. Pang. Pang na pang. Yun oh. Labas muna natin to. Yun oh. Bango. Guys, ang bango. Uy, may ano. May tag. May tag, guys. Ito. Makita mo? Sa likod, Adidas, oh. Yan. May tag pala. May ano to eh. Wala yung bakal. Commonwealth, <laughs> nasa na yung bakal ko? Ay, ito pala yung bakal. <laughs> Ito yung bakal, guys. Kakabit ko lang, ah. Pasensya na. Medyo may onting delay tayo sa video. <laughs> Kakabit ko lang. Nakatanggal eh. Yun oh. Pahirapan pa ikabit oh. Yun. Alright. Ganda. Tapos ano to? Extra lace. Guys, may extra lace. Rope lace pala to oh. Rope lace to, guys. Extra lace. Magkaiba ng kulay. Pakita mo nga. Magkaiba sila ng kulay eh. Medyo dark to. Yan. Ito yung extra lace. So, yung box. Pakita natin. Detailed. Yan. Pack.
Pak. Yan, bang. Ito na po yun, yung Samba Nice Kicks. Ang ganda. Pasok to sa 10K. <laughs> Pasok po to sa 10K, Rizal. Yan, ganda, gagi. Tingnan mo naman to, oh. Camouflage, oh. Ayan, oh. Tapos may parang ano, plastic ba to? Tapos may telang extra, oh, guys, oh. Tapos leather. Ang ganda ng leather, oh. Kita niyo yung kamay ko, lumulubog yung leather, oh. Suede. Suede to, guys. Tapos rope lace. Tapos ito yung ano, oh. Pakita mo to. Nice Kicks, oh, sa dila. Nasa Nice Kicks, tas ito Adidas. Yan, oh, nag-eggshell, oh. Alam mo yung eggshell crack? Ito, eggshell crack, oh, leather. Leather to, guys, ah. Tapos yung ano, yung likod ng tang. Ito yung size label, tas leather din. Leather din, ano, all in. Yung ano, yung sock liner, leather din, lahat. Pakita natin to, yung ano, insole, Consortium, oh. Tapos dito, Nice Kicks sa kabila. Ayun, oh, kita nyo, Nice Kicks. Alright. Yan, ganda, ang ganda na itong Nice Kicks. Kita mo yan. Tapos yung ano to, leather din, oh. Pakita mo to, may details, oh. Consortium, oh. Kita nyo? Consortium yung details. Tapos dito, sa lateral side, Nice Kicks. Ganda. Sa likod naman, pakita natin yung likod. Yan. 3 stripes. 3 stripes to. Yung logo. Ay, hindi pala logo. <laughs> 3 stripes lang. <laughs> Tapos si Clavi ko. <laughs> Yung likod, ito po yung likod, yung outsole. Mukhang makapit, oh. Gum sole siya. Pero ang dark, dark na gum sole. Adidas branding. Yan. So, yan. So, ito, tag. Pakita mo yung tag. Local Philippines. So, yun. Ito yung lace. Yun, yun lang. So, salamat pala sa mga nanood. Pakita natin. Paikot. Para makita ng ano, mga viewers. Ayan. Pakita mo maigi. Ah, ayos ah. Kita nyo guys, oh. Nice Kicks. Hindi natin to size, kaya wala tayong on foot. So, yun. Salamat sa inyo mga guys. Hanggang sa susunod na unboxing.